Kamusta sa lahat, mga kaibigan? Sa channel ngayon, ipapakita ko kung paano mabawi ang iyong Bybit account. Para dito, pumunta sa website ng Bybit at i-click ang button ng suporta. Dito kailangan nating mag-login bilang bisita dahil wala tayong account. Ilagay dito ang email address kung saan ipapadala ang mga sagot. Pagkatapos, i-click ang Start Asking. At dito isulat, "Hello, nawala ko po ang aking account. Anong impormasyon ang kailangan kong ibigay para maibalik ito?" Ayon. At, oo, may mga katulad na tanong dito. Pwede mo ring piliin ang mga ito, di ba? Pero hindi nila ipapadala ang impormasyon na kailangan mong ibigay para maibalik ang account. Ang sagot ay ipapadala sa iyong email. Yun lang po. Ako po si mag-like at mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat.